And Amira. Kasi una, ang plano talaga is bully si Seb eh. So, nagulat kami na sobrang dami na ngang red flag ni Seb, shinip pa siya. So I guess sometimes you really can't deny the chemistry that shows on screen. And bilang si Seb, grabe naman kasi yung pagtingin niya. Pag tumitingin siya sa akin, talagang ang lagkit.
<chuckles>
Di ba?
<laughs> Parang champurado.
<laughs> Oo, parang champorado. So,
May message na ako ni Derrick. Ano yun? Sabi.
<laughs> Ba't ganun? Ba't ganun yung titig mo, bro?
<laughs>
<laughs> Di, pero nakakatuwa, wala namang nangyaring um, parang bad blood sa kanilang dalawa kasi close naman din sila together. So parang kami tatlo pinapag-usapan, nagiging biro na din siya on set. So ayun, nakakatuwa kasi ganun nag- na-reciprocate sa viewers and mas kumapit din yung viewers and yung audience namin sa Makiling because of that.
Good.
Ikaw, Toon, kasi syempre sa acting mo din yon, di ba? Kaya nagkaroon ng ano.
Gulat. O, kasi maski kami sa set eh. Parang di lang, di lang sa amin tatlo eh. Parang lahat kami question, saan galing yung Seb Mira? Kasi sobrang red flag eh. Maski ako sabi ko, paano mo mamahalin yung gumanon sa'yo, di ba? Tapos, sabi nga namin, ah, parang yung, yung minsan talaga may mangyayaring unexpected eh. So parang kami, sige, sakyan na natin. Gusto nila <laughs> yan eh. Pero syempre, in real life talaga, hindi mo talaga si-ship yung character ni Seb kasi napakasama talaga niya from the past eh. Ngayon na lang niya nire-redeem yung sarili niya. Pero ayun, happy kami kasi sabi ko para akong bumalik sa pagiging ano, twins. <laughs> Kasi bumalik sa love team. <laughs> Ganun yung feeling niya, ganun yung feeling. Sabi ko, ay shucks, parang ano, para ako ulit sixteen, para ako ulit sixteen years old. Mm.
Grabe yung sixteen. Oh, pero, go.
Alam mo, feeling ko lumalabas lang talaga yung, yung totoong character ni Kristoffer as Kristoffer Martin. Kasi every time na binubuli niya ako on screen, lumalabas sa mata niya na may naawa siya sa akin, na may care siya sa akin. Kasi in real life, ganun siya. Especially nung scene na i-rape niya ako. Sobrang alaga ni Tuna sa akin, no, na parang okay lang ba kung I'll touch you here, yung mga ganon. Tapos parang every after scene, tinatanong niya ako, okay lang ba? Sorry ah, sorry talaga. Sorry sisi, gumaganon siya sa akin. So parang lumalabas lang talaga sa character din ni si Seb kung paano si Toon in real life. Ayun.
Life imitates art.
Wow!
Yes.
Oh, although, Elle, syempre sinabi mo wala naman naging bad blood kay Derrick tsaka kay Kristoffer, no? Pero Derrick, anong reaction mo doon? Medyo na-threaten ka ba? Kasi syempre, dapat ano pa rin, Alex and Amira pa rin ng ano, di ba?
Grabe, grabe.
Ending.
Sobrang threatened ako. Joke.
<laughs> Wala din sa amin.
<laughs>
Yung biruan namin ni Derrick, nag-uusap, ano na yan, ano yan, parang magkapatid na kasi kami talaga. So kumbaga, ay sorry, si Derrick pala yung tinatanong. Go.
G!
Okay lang naman.
G, go! Tapusin mo, bro. G, G.
Eh, sobrang magkapatid na kami, alam na namin kung paano yung ugali ng isa't isa. Tsaka alam naman namin yung boundaries, tsaka yung respeto talaga, yun yung pinaka-importante. Lalo na sa amin tatlo, may nabubuong ganyan. Respeto talaga, tsaka trust sa co- co-actor mo.
Tsaka yun nga, laking bagay na from simula bata pa lang talaga magkakilala na kami ni Derrick. As in, sabay na kami lumaki sa industriya. So yung mga ganun bad blood, wala.
Yeah.
Mm. Sasabihin pa yan si Derrick, sasabihin pa niya, proud pa ako sa'yo, ganun, ganun siya, ganun sobrang vocal niya doon. Na pag may nagawang magandang scene, sobrang vocal niya, ganun siyang klaseng ano, co-actor na talagang i-commend ka niya. Na talagang nanonood siya ng bawat eksena ng bawat artista, tapos i-commend na yun. Ganun siya, ganun siya mag-appreciate. So malaking bagay yun kasi galing kay Derrick.
Yun, gaya ng sinabi ni Kristoffer po, sobrang proud ako sa kanilang dalawa kasi sila yung mga pinaka-close kong tao sa industriya, silang dalawa. And um, especially kay Elle kasi syempre, al- al- alam ko eh, alam ko na ito talaga yung pangarap niya, ito talaga yung gusto niya maging. And nakikita ko na pag pumupunta kami sa mga ibang lugar, tinatawag siyang Amira. Ah, grabe, ang sarap sa feeling nun as bilang lover niya na nakikita na sumusuporta sa dreams niya. Ang sarap marinig sa akin yon. And ang sarap na makita sa akin na ang dami nag-ship sa kanila. Sa kanilang dalawa kasi wow, kinakapitan yung character ng dalawang pinakamamahal kong tao sa industriya. So ganun talaga siya. Hindi siya, walang competition. Basta ako binigay ko yung best ko sa show. Alam kong binigay ko. Kung hindi man nila ako kapitan, okay lang. Basta ah, silang dalawa mag-flourish and ah, kasi close ko tong dalawang to. Yun.
Napaka-generous talaga.
Oo talaga, yan talaga yun. Ganun kasi.
Mahal mo yung tao yan eh. <laughs>
Pero ano lang, dagdag ko na din, no, Derrick and Elle.
Sad siya.
Sad pero ready. Sinasabi kan kay Elle lagi na parang, alam mo kung makakabuo ka ng successful love team sa iba, sobrang supportan kita doon. Kasi, a- ano eh, ah, syempre hindi lang rin, marami rin siya matututunan sa ibang ar- artista na, na mas magaling, na mas may input. I- eh, importanteng ma- ma-explore niya yan, yan lahat eh. Kasi syempre, dyan siya kukuha ng mga, ng mga aral eh, ng mga lessons. Kung matatali siya sa akin forever, baka, baka hindi siya mag-grow. So, importante din talaga na, na makakatrabaho niya yung mga ibang tao. And sobrang supportive ako dyan kay Elle. So, okay lang yan.
Yeah. Although sad siya, pero sineseparate naman namin palagi ang work sa personal life namin. So if ever man, syempre nakasanayan ko na ever since siya yung love team ko, if ever na next show hindi kami, we will accept it. Kung saan kami mag-grow, dun tayo.
Yes.
Ayun.